Awan da, nagitikan na ay. Pinaputukan datan oh. Hmm. Panagsikad na manang. Punta ako doon. Baka mahulugan ako ng nyug niyan. <laughs> Ayan oh, pandagsikan oh. Pangalawang araw na ako nagpaano, nagpabunot ng bunubon. Yan si uh, husband ko nagkukuliglig. Ayan. Ayan. Ayan oh. Nil, ano, linis niyan para ma may tanim yung ano, bubunutin lang bunubon. Ayan. Mamayang hapon, punta naman na ate ko dito at saka si, ano, yung isang kasama niya para apat na sila magsika dyan. Magsika, mag, magbulub, magbulot ng bunubon. Ayan. Hmm. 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 Yan ang mangga. <clears throat> Yan si kuya. Nagpapakain ng mga manok nila. Yung mga manok nila, oh. Baboy. Oh. Tu! Bantay! Ang pangalan ng aso ko, Bantay. Tu! Bantay sige! Bantay sige! Tu! Tu! Chu! Ayun, oh, yung aso ko, oh. Gustong sumama pero hindi nila ang dinaanan ko, hindi, hindi na alam. Tu! Bantay! Bantay! Bumalik sa ko. Hmm? Ayun, oh. Yan, ang kamalawak na kabukiran. Yun, bundok yun. Pero mas maraming bundok doon yung nakikita nyo doon. Doon, doon, doon. Bundok yun. Ah, ano, doon ang ano, may dyan. Ah.
Dito ako sa kagitnaan ng kabundukan. Kabukiran. Yun ang kubo-kubo namin, namin napa, napalibutan ng ano, mga nyog, mga saging. Ayan. Tanim na ate yan. Mga yan. Tapos sila ate, kami hindi pa. Kasalukuyan nag-ano kami pa, oh. Nagkukuliglig pa yung asawa ko para may tanim yung binubunot na ate at saka yung kasama niya. Yun. Hmm. Yun ang asawa ko, nagkukuliglig. Kasi doon may tatanim yan. Magtanim ay di biro, maghapon na kayo ko, sabi ang ano, magsasaka. Ayan. Dito na ako, nagbablog. <laughs> Ayan. Ayan mo. Ay, nakasunod si Bantay. Bantay. Bantay sige. Hello, Bantay. Bakit sumunod ka sa akin? Ah? Sumunod yung aso ko. Mm, si Bantay sige. Ayan. Bantay sige. Bantay sige. Ayan, ang, ang pangalan ng aking aso ay Bantay Sige. Mm. Bantay Sige. Ayan, si Bantay Sige. Kasunod sa akin. Oh. Ayan. Ayan, nawala yung pusa ko. Hindi ko alam kung saan gumala. Umuwi lang ako sa Baguio. Yung bumalik ako dito, wala na sa ano, kubo-kubo namin yung pusa ko. Hindi ko alam kung saan gumala yun. O kinain ng aso, or ano, nangangapit bahay. Hindi na nakabalik, ganun.
Yun ang anangka, yung pinagkukuhaan ko ng bunga ng anangka noon. Noon, yun. Oh. Uwi na tayo sa kubo. Bantay! Uwi na tayo. Uwi. Two. Bantay! Ayan, oh. Naglalakad si Bantay, ah. Bantay! Uwi na, uwi na. Yung mga, oh, mga nyog. Uwi! Sumunod ang gusto niya, eh. Umagang umaga, gumagala. Ayun naman, oh. Muntik naman, malapit na mahuhulog naman yan, oh. Ito yung, ito yung, ano, bunga niya, oh. Kaya nakakatakot pag andito kang dadaan, bibiglang babagsak ang bunga ng nyog. Mabagsakan pa ang ulo mo dyan. Yan, yari ka. Ay, natatanggal ang aking pantalon. Ha. Kukuha ko ng ah, gabi dyan, oh. Sabi ni ate, kukuha ko ng gabi dyan. Ayan. Punta ko yun para kukuha ko ng gabi. Yun, oh. Kukuha ko ng gabi doon. Marami pa dito, pero mas masarap yun. Kukuha ko doon. Bilis-bilisan ko lang.
Gabi, gabi. Ito ang kinuha kong gabi. Ayan. Ayan po ang gabi, oh. Ito, oh. Hmm, gabi. Ito, gabi. Ayan. Ito ang kinuha, kinuha, kinuha ko, oh. Ayan. Yan ang kinuha ko doon.
Doon ako kumuha doon. Dito, hindi pa pwede ito. Di yan, oh. Diyan ko kinuha sa maraming ano yun. Sa tanim ng ate ko doon, oh. Ayun, oh. Oh, dito ko kinuha yan. Ayan, marami dyan, oh. Oh, di ba? Hi! Ha ha ha! Uwi na ako sa kusina. Ang aking pantalon ay <laughs> bumababa kasi walang garter. Ayan. Ayan ang kinuha kong gabi. Ayan. So, gigitaan ko ng nyog. Ayun, marami ng nyog dito. Oh, kakalakalat ang nyog. Marami, marami pa doon sa puno ng nyog yung nahuhulog. Pero wala akong time na magpulot. Kaya ganito na lang. Para hindi na. Wala akong time na magpulot yun mga gabi. Iba naman gabi ito. Yung gabing ano yan, yung pula. Yun kasi yung gabing malagkit na sinasabi yun. Yung kinuha ko doon. Gabing malagkit. Yun ang tawag nila. Gabing malagkit ang tawag nila dyan. So, hugasan ko. Ilagay ko doon sa ano. Yan. Para ano. Salamat sa pagsama sa akin. Lulutuin ko yan.